So ayun, magandang araw mga sangkay. So bale sa video na to ay gagawa po ako ng dalawang bilog na aming pangmeriendang pizza. So bale ganitong kagandahan kapag may alam tayong gumawa ng tinapay dahil easy-easy na po sa atin ang paggawa ng mga pangmerienda katulad nitong pizza.
Ang ating pizza. So yun mga sangkay, dahil naisipan natin kumain ng pizza. So ito, bali meron tayong gagawa tayo ng dalawang pizza. Bali itong ating tinapay para sa ating pizza, dito ko lang kinuha sa ating multipurpose dough. So itong kagandahan mga sangkay, kung sakaling meron tayong alam sa paggawa ng tinapay, kagaya ng pizza, di ba? Tinapay lang naman yan, yung ilalim niya. Tapos tayo na lang ang bahala kung anong gusto natin ilagay na toppings. Gawa tayo ng dalawang bilog na pizza. So inuulit ko, dito ko kinuha ito sa ating multipurpose dough na ating tinapay para sa ating pizza. Yan, dalawang bilog. So ay mga sangkay, pagkatapos natin pormahin yung ating mga tinapay, balikan natin itong ating pizza crust. So yan. Pinalsa lang natin ng mga ilang minuto. Yan, labaran na natin para malagyan na ng toppings. So bali sa toppings naman natin mga sangkay, isa sa atin naman kung anong gusto natin ilagay. Basta meron lang yan sauce at saka cheese. Laban na yan.
So bali dito is ilalagay na natin sa ating tray kapag nakuha na natin yung tamang nipis. Inuulit ko na sa atin po kung gaano kakapal ng crust yung ating gagawin. Nasa atin na lamang po yan kung papalasahin ba natin ng makapal.
So yan, dahil gusto ko medyo makapal yung aking pizza crust, ay medyo paalsahin ko muna bago ko lagyan ng toppings.
At ito na mga sangkay, napaalsa natin ng ilang minuto itong ating pizza crust. So bali lalagyan na natin ng ating toppings. So bali kaya nga pala naisipan kong gumawa nito dahil meron akong pinya, maraming pinya ko. Kasi bumili ako ng isang buo. So bali hindi ko naubos na kainin lang yung ating pinya, kaya naisipan ko gumawa ng pizza. So yun, dahil marami <laughs> tayong pinya, kaya itong pizza na aking gagawin is pinya lang lahat yung toppings ito. <laughs> Ito yung aking ginamit nga pala na sweet style spaghetti sauce mga sangkay, dahil hindi na natin kailangan timplahan dahil manamis-namis nitong sauce na aking ginamit. So bali kapag bumili kayo niyan or pagkabili ko niyan mga sangkay is diretso nalagay dito sa ating ginagawang pizza. So kung bibili naman kayo ng hindi matamis na sauce ay pwede nyo naman timplahin yan mga sangkay bago nyo ilagay dito sa ating ginagawang pizza. At ito, gumamit ako ng melted cheese dahil mas masarap po talaga kapag melted cheese yung ating ginamit na keso. So bale kung sakaling kayo ay gusto nyong gumawa ng sariling pizza nyo, yung hindi na kayo bibili. Kung may alam kayong recipe ng tinapay, for example monay, pandesal, pwede nyong gamitin pang crust yan ng mga sangkay ng pizza. Pwede nyong gamitin yan pang crust ng ating pizza. At yung sa atin naman toppings ay nasa sa inyo rin po kung ano ang mga gusto nyong ilagay na toppings para sa ating pizza. Pang merienda lang naman natin yan, hindi naman natin yan pangtinda. Kaya hindi naman natin kailangan ano ng costing yan dahil tayo naman ang kakain yan, hindi naman natin ipangtitinda. Maliban na lang kung ipangtitinda nyo, syempre costing nyo mga sangkay dahil mamaya sobrang dami ng toppings na nilagay nyo. Syempre, mahal yun, mahal talaga yung pizza. Kaya costing po tayo kung sakali magnegosyo tayo ha, yun ang mahalaga. At ito na nga, bumili na rin ako ng isang pack ng ham. So bale, inubos ko yung isang pack dyan mga sangkay. Kaya kung mapapansin nyo is napakaraming ham natin nilagay dito sa ibabaw ng ating pizza. So ganyan lamang po kasimple yung aking pizza mga sangkay. Isang aking toppings ko is sauce lang, sauce, tapos sweet style spaghetti sauce, melted cheese, meron tayong pinya at ham. Yan lang aking nilagay na toppings dyan para sa aking pangmeriendang pizza. At ito na nga yung sunod kong nilagay is yung ating pinya. Ay, kung mapapansin nyo mga sangkay, ang lalaki pa ng hiwa ng ating pinya. Ayun, oh. Malaking pinya kasi yung aking binili mga sangkay, kaya hindi ko naubos na kainin yung purong pinya lang. Ito, ginawa ko na lang pang toppings para sa ating pizza. Bali, gustong gusto ko talaga pag bumibili ako dati ng pizza is Hawaiian. Kaya sa tuwing gumagawa ako ng pamerienda pizza is yung may pineapple talaga yung gusto kong gawin. At ito na, bali inubos na natin yung ham dito sa ibabaw. Nilagay na natin lahat. So bali, isasalang na natin kaagad to. Yan, para makapagmerienda na. Ito na yung ating pizza. Bali, sinabay ko yun nga pala mga sangkay sa pagluluto ko ng aking buns. So ito na yung ating bagong luto na pizza. Oh. Ooh, sarap. Yan, ito yung ating pangmeriendang pizza. Sana mga sangkay makagawa kayo ng ganito kahit simple lang. Simple lang naman yung paggawa nito, madali lang. Kung sakaling may alam kayong recipe ng tinapay, yun ang pwedeng pwede nyo na yung gamitin para pang crust ng ating pizza. Eto na, kain tayo mga sangkay. Sisimulan na natin yung ating merienda.
At ito na nga yung ating pizza.